Pwede bang ako na lang ulit? Sobrang yung nagmamakaawa ka na pwedeng ikaw na lang kasi wala ka namang choice. Maraming pagkakataon na pwede kang mamili sa iba pero hindi kasi yon yung choice na gusto mo, di ba? In Filipino we say, "Pwede bang ako na lang ulit?" Ngunit may iba pang paraan upang mas kaakit-akit ang pakiusap mong ikaw na lang ulit kung sasabihin mong, "Handa akong lakarin ang milya-milyang kilometro pabalik sa mundong may ikaw at ako. Nais kong buuin ang napabayaan nating kahapon na sinabayan pa ng paglimot ng panahon. Hindi makukumpleto ang ating storya kung ang mga kabanatang nabitin ay hindi matutuloy sa susunod na kabanata kung ang bawat isa ay hindi natin muling piliin." Mga simpleng linya na hindi kita iiwan, mga simpleng linya na ikaw lang, wala ng iba, mamahalin kita hanggang sa dulo. So muna kay na mga ingon ana nga mga linyahan mabibas, no? Kung iingon nimo na sa imong gipanguyaban, moingon sila, "Ah, wala na, sumo na kay na. <laughs> Wala na na ka ng effect sa kuha." Muna nga, instead of saying that in a Filipino way, try to expand. Try to expand your lines. Gamiti og panitikan. Apply ang akdang pampanitikan sa pamamagitan ng tula para mas maging maganda siya, mas kapanipaniwala at mas kaakit-akit. At mas ramdam ng taong sinasabihan mo ng ganun.